Guys, ano ba ang pagiging isang empleyado? Ang pagiging empleyado ay isang intentional na aktibidad na ginagampanan ng tao ang trabaho upang suportahan ang mga pangangailangan at kagustuhan nila. Ang isang regular na empleyado ay entitled sa minimum wage, holiday pay, premium pay. Ano bang premium pay? Premium pay is paid for work done during less than desirable hours or work done on special days. Overtime pay is paid when an employee works beyond the usual 40-hour work week. Yan yung premium pay, yung overtime, pag lumagpas ka ng 40 hours na works within 1 week. Tapos, iba din yung overtime. Meron ka rin yan, overtime pay. Meron ding night shift differential. Ang night shift differential naman ang rate niyan is 10% of basic hourly rate. This rate is applicable to work in rendered during the night differential time, which is from 10 p.m. to 6 a.m. for private employees, otherwise known as the graveyard shift. Meron ding service charges. Service charges, ito yung mga nagde-deliver ka na sa mga sa mga customer mo. Pag halimbawa may order sa'yo, tapos merong service charge kasi may delivery, ikaw nagde-deliver. So may service charge. Kagaya sa amin, sa company, nagcha-charge kami ng service charge pag masyado nang malayo. Halimbawa, labas na ng Metro Manila, merong ganyan. Meron din service incentive leave. Merong maternity leave sa babae. Merong paternity leave sa lalaki. Pag kasal sila ng babae na nanganak, yan yung misis niya, literal na misis niya, kasal sila. Meron ding parental leave. Ang parental leave, ito yung mga single parent.
Ito yung single parent. Meron ding special leave for women, leave for VAWC, merong 13-month pay, merong separation pay, meron ding retirement pay, ECC benefits, PhilHealth, SSS, tsaka Pag-ibig. Yan yung mga benefits natin bilang empleyado. Guys, yung VAWC, yan yung Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Okay guys, thank you for watching. Comment below kung may nakaligtaan ako or may nakalimutan ako kasi hindi naman ako perfect talaga dito. Kaya tulungan niyo na lang ako para may idea din yung ibang empleyado na katulad natin. Thank you guys ha. Thank you for watching. Sana support niyo yung channel ko para makatulong pa tayo sa ibang empleyado. Nag-uumpisa pa lang tayo guys. Sana hindi kayo magsawa pagsuporta.